Ito ang Art in Island, ang pinakamalaking mixed media art museum sa buong Pilipinas. Nagsimula ang kakaibang lugar na ito bilang isang three D painting museum noong two thousand fourteen. At noong December two thousand twenty-two, nag-upgrade ito bilang Art in Island Media Square na nagbibigay ng dagdag immersive experience para sa mga bisita.
So yung video mapping po, yan po yung process natin. Yung mga digital arts po natin is gumagalaw na. Hindi na po sila yung dating art lang na naka-standby lang at hindi gumagalaw. So ngayon po, pinapatakbo po siya ng projection. So ibig sabihin po, yung art natin is hindi lang siya naka-stack up, bagkus gumagalaw na po.
Gamit ang three D art painting bilang base para sa technique na kung tawagin ay projection mapping. Samahan pa ng music, sounds, light displays, animated projections, at art installations, ito ang mesmerizing world na bubungad sa inyong pagbisita sa lugar na ito. Kaya naman excited na ako makita ang adventure ng ating Kiddie Explorer na si Priston ngayong araw.
Good morning po, Kuya Guard.
Hello Priston, uh, my name is P J from Marketing Department at ako yung mag-a-assist sa'yo ngayon. So bago tayo magsimula ng tour, bibigyan lamang kita ng mga rules and regulation natin dito. So number one, bawal magsuot ng sapatos, tsinelas o ano pa man, dapat nakamedyas lang tayo pagpasok sa loob. And then pangalawa, bawal may pagkain o tubig sa loob kasi may mga pinoprotektahan pa rin tayong paintings.
Wala po akong kahit pagkain sa pockets.
Oh, eh, mas maganda yon, wala kang i-deposit dito sa ating information. And then pangatlo, may dala ka bang camera?
Wala.
Wala. So kung if ever may dala kang camera, ito naman is para sa ikagaganda ng pagpipicture mo dito sa loob. So bawal tayong gumamit ng flash photography.
Bakit?
Kasi si Art in Island kasi ngayon, Priston, pinapatakbo na kami ng projection. So kung gagamit ka ng flash, maaring yung flash at projection, maglaban sila. So mawawala yung effects.
May fifteen zones na may iba't ibang klase ng effects ang makikita sa loob ng Art in Island. May pitong zones tungkol sa nature at walong zones tungkol sa dreams sa loob ng Mixed Media Museum na ito. Swak na swak para sa bonding time with family and friends.
So itong first floor natin is more about life and nature. So handa ka na ba? Tara, pasok tayo.
So Priston, ito yung welcoming wave. So dito mo makikita yung iba't ibang uri o klase ng alon. Kasi yung alon, Priston, nagsisignify siya ng life. So Priston, ito yung pangalawang zone natin. Ang tawag dito ay Gate of Journey. So kung mapapansin mo yung sahig natin, hindi siya basa. May purpose siya kung bakit ganyan siya. Kasi kapag nag-take ka ng picture, dapat mong isama yung sahig natin. Kasi yung sahig natin, nagre-reflect yan. Magmumukhang nakalutang ka sa tubig.
Wow! Astig!
So Priston, dito na tayo sa Light of the Sea. Ito na yung ating pangatlong zone. So kung makikita mo, na, nasa ilalim na tayo ng karagatan.
Paano na-project yung mga effects dyan sa walls? Wala akong nakikita ang projector.
Ah, yun. So bali, ayan, kung makikita mo, Princeton, para ma-explain ko sa'yo na maayos, yung pader natin, painting yan. And then, pinatungan natin siya ng projection para yung mga animals, is nakikita mo sila, gumagalaw. So, hindi mo nakikita yung projection dito sa gilid o sa baba kasi yung projection namin ay nasa taas.
Pinuntahan din ni Kuya P J at Priston ang Myth of the Jungle kung saan makakakita ng iba't ibang uri ng hayop.
Kasi dito mo makikita yung known and unknown species. And then, meron din tayong mga kilala mo dito, katulad niyan ng mga butterfly.
Ang display, gumagalaw! Perfect pang Insta Reels or video para sa inyong TikTok F Y P.
So, napakaraming concept na pwede mong gawin dito. Kailangan mo lang buksan yung imahinasyon mo at maging creative. So, Priston, dito sa Art in Island, ang aming motto is be the main character of the story. So, itong mga sinasabi ko sa'yo, ito'y pawang guide lamang. Okay? Pagkatapos mo dito, kung ano pa rin yung naiisip mo, yun pa rin yung masusunod.
Ano pwede gawin rito?
Dito, Priston, ang concept kasi nito, nagkakaroon ng dayaan. So, isa, isa ka sa mga kasabwat, katulad nito, kunyari, ikaw yung nag-aabot sa kanya ng baraha. Yan. Tama yan, Priston. Sa Priston, picturean lang kita ha. One, two, three. Yan.
Mona Lisa.
Meron ding bahagi ng gallery na nagpapakita ng Filipino mythology at mga sikat na tourist spots dito sa Pilipinas. Hindi na kailangan sumakay ng eroplano, bus or barko.
So ito, nakikita mo, ito yung Bohol, Chocolate Hills, ito yun yung Tarsier.
Ano to?
Tarsier.
Anong cashier?
Yes, hindi yun.
Yan na naman tong dalawa.
And then ito naman, Priston, yung ating Sinulog Festival. Ito yung ating Sinulog Festival, kung makikita mo. Sikat na sikat yan sa mga artist kasi parang buhay na buhay yung pagkakaukit, pagkakaguhit. At yung aming butterfly wings, syempre hindi mawawala yan.
Makikita mo rin dito ang pagdaloy ng summer, winter, spring at fall, o seasons kung tawagin. Pati na rin ang Aurora Borealis sa gitna ng Quezon City.
Hindi mo na kailangan pang pumunta sa ibang bansa para makita lamang ito.
Kung medyo napagod ka sa pag-iikot, pwedeng-pwede kang umupo, magmuni-muni at mag-relax sa lugar na ito.
After natin sa Secrets of Light, nandito na tayo sa Sleeping Forest. So ito mga daisy ito, hindi sila sunflower. So kung naubusan ka ng beanbag, Priston, dun sa baba, huwag kang mag-alala kasi meron tayo dito. Pwede kang umupo dyan.
Ibang klase talaga ang experience, lalo na't pinagsama ang art at technology.